Kan nagadan si Congressman Edcel Lagman, allegedly, pigda-drive ninda ang issue na ini na pig-divert kan Ako Bicol ang budget para digdi. Kasi allegedly, igwa ki property digdi si dating Congressman Christopher Kito Co. Kaya pigpupursige kan Ako Bicol na mai-divert digdi ang budget sa saindo.
Bilang barangay captain po sa barangay na ini, pag-abot po sa term na divert, wala kaming aram dyan. Ta bako mi po iyan programa. Iyo? Ngunyan, bilang Barangay Alimsog, barangay captain, wara pong establish na property ang mga Co. Ngunyan, may patrabaho na road opening, concreting, o ano pa man na construction, warang related po dyan ang mga Co. Pagdating sa construction, mga construction firm o ano man na sinda ang capable na magtrabaho kaiyan. Pero sa sabing properties kan ano, wara pa pong established talaga digdi.
Ako tabi si Elmer Año Nuevo sa Radyo Bandera. Hiling ko lang po tabi sa social media, kaigwa ki press con si Mayor Crisil Lagman na gari po sa statement ninda, pinapaluwas na ni pong Barangay Alimsog na may sadit da po na populasyon, sadit na barangay, dai dapat makakua ki mga proyektong arog tabi kaito kadakula. Magagayon na mga programa na pinag-iisipan po kang satuya pong ibang mga government agencies na maimplementar po sa sarong lugar.
Salamat ta nahapot mo po iyan. Kung ano ang samuyang namamatian, ang sakuyang nasabuot manungod po dyan sa isyu na pigsabi sa media na sadit lang kami na komunidad, bako kami priority na makaagan ki siring na proyekto. Bilang namamayo sa barangay, ta yaon poon pa kaito ang samuyang paghinguha. Kaigwa kami ki proyekto na mga siring kaiyan na talagang iyong makakatabang samuya. Sa paghinguha ming ito, igwa pala na mga kaisipan kang tao na siring kaiyan na pigmaliit kami. Siguro, ang pinakamaliit na komunidad, dapat ngani iyon tutukan kang gobyerno na matabangan kung ano man ang mga programa. Dahil sinda ang apektado sa uro-aldaw. Alangan mo sa improvement ng lugar, duman pa ipo-focus. Sala po iyan. Bilang ako bilang barangay opisyal, sala po ito. Kundi ang tutukan ta, so nangangaipo na lugar. Kundi sala po iyan sa nagtataram po na siring kaan, makulogon po ang paghimation bilang saro kang barangay official ki sarong lugar o barangay. Kuhan mong magtabang sa lambang saro, lambang tao, lambang komunidad, sarong lugar. Maugma ka na nakakatabang kamo ki siring. Man ngani, ta may nakakareparo sa sadit na komunidad na pwede pala na iyong matatabangan. Salamat kaito, kang mga taong ito na nagsuporta sa siring po kaito na programa.
Mendoza po of Radio Veritas Legazpi. Gusto ko lang i-elaborate kasi kadakul sa social media ang nakikisakay. Dai ninda aram kung ano ang presenting status kan kamugtakan nindo, lalo na sa mga residentes digdi sa Barangay Alimsog. So, ano ngunyan ang masasabi nindo o reaction nindo? Pwede niyo elaborate digdi sa mga nagsasakay na parang dai na kamo titawan ki oportunidad para umasenso asin magkaigwa ki bagong Alimsog sa paagi kaining mga proyektong ini.
Kasubago, inistorya ko na po kung ano ang kaibahan kang mga panahon. Hindi po kami naaabot ng mga programa ng government. Ngayon, nagpapasalamat kami kasi isa lang po kami sa beneficiaries. Kasi hindi naman talaga kami ang target ng itong project na ito. Papunta po itong Rapu-Rapu. Kasi dinedevelop ito tourist spot destination ng ating probinsya. Nadaanan lang kami. Kasi hindi naman pwede silang lumampas dito sa Barangay Buhatan, Barangay Alimsog, na papunta silang Rapu-Rapu. Kaya malaking pasalamat namin na mayroong mga project. Kumbaga, tingnan natin po yung purpose. Hindi po yung, kumbaga, palawakin natin ang ating pagtingin, palawakin ang pag-isip. Kasi parang nakikisawsaw yung mga dyan sa social media na hindi muna inaalam ano ang purpose.
Ang masabi ko lang sainda, kung mapupwede, mag-research po kamo. Poon kang inot na panahon kung ano ang sitwasyon kang Barangay Alimsog, sundo ngunyan na panahon. Duman po ninda makukua kung tama ang pigtataram ninda o sala. Kundi siguro kung gibohon ninda iyan, mag-apirsi sinda sa social media, itaram ninda ang katotohanan, dakul mapasalamat sainda. Ta iyo ang totoo. Pero iyan na pigpalabangibong ninda sa social media, na siring kaan ang Alimsog, arog-arog kaini. Dai man ninda aram. Ang nakakaaram, so mismong yaon digdi. Kung ano ang sitwasyon mi, ano ang sitwasyon kang tawo, ano ang sitwasyon kang lugar. Kaya paghuna lang ninda, siguro ang Alimsog, nasa maray na ano na. Na samantalang kang inot na mga panahon, talagang kami sakripisyado.
Doming Canilio po from Radyo Siram and Radyo Natin Tabaco. Ito po, malaking tulong po ba sa inyo ang proyektong ito? And paano nabago ang buhay ng mga taga rito dahil sa proyektong ito?
Kita nyo naman, bakit kayo nakarating dito? Dahil sa pagbabago. Dahil nung panahon na hindi pa yan nagagawa, sigurado sa sobrang dami ninyo, tataob ang bangka, di ba? Kung sa panahon ngayon, sa posibleng ito, hindi pa nagbago ang aming Kalsada at hindi nakonekta yan galing sa sentro. Sa tingin nyo, makakarating ho ba ang lahat ng kasama nyo dito sa barangay namin? Sigurado ho, may matatakot sa dagat.
Kayanis from Radyo Oragon, Legazpi. Sabi ko ngani, oro-aldaw, an barangay pigtatabangan, dai pigtatabagan. Ang hapot ko po sa ki Barangay Captain na Valderrama kang Alimsog, Kap, sa laog po nin tulong dekada, bako man po sa nag-intriga ko, kasi election period kita ngunyan. Sa laog po nin tulong dekada na pigkaputan kan Lagman ang First District, ano na po ang tabang na naitao po sa Barangay Alimsog kan Santo Domingo?
Sa hapot mo po na kung sa tulong dekadang nakaagi, kung ano ang natabang ni Cong Lagman sa barangay mi.
Yes po.
May naitabang man. Dai man masabing wara. Pero pag-abot po sa siring po kaini na proyekto, ang nakakatabang samo, so AKB. Iyo po. Dai ta man masabing wara mang naitabang dahil congressman siya.
Correct.
Yaon man giraray ang pagreparo niya. Pero sa ining proyekto na nangyaon ngunyan samuya, ang nakakatabang talaga, ang AKB Party List.
Na dai pa naglalaog an Ako Bicol. Since nakaagom ako 1990, nag-istar ako sa Buhatan. 2000, nag-arong ako sa gilid kang dagat. So, ang arong ko, sa laog kang 2000 hanggang ngunyan, yaon ako sa gilid kang dagat, anom na arong an inulag sakuya. Dahil pag nagbabagyo, ulag. Perming ulag. Ngunyan po, uminabot ang project kang Ako Bicol, natawan po kami ki seawall. Ngunyan po, ang boulevard na iyan, kang dai pa, ang likod ko pagbubuongan kang dagat, ang lanom ko nakadukot sa seawall. So, pag buminuong, pigbubuongan ang likod mi mag-agom. So, sa tabang kang Ako Bicol, ngunyan, namati ko na sana ang ukol sa dagat, pero dai na kami pig-abot kang ukol. So, dakulaon na pasalamat mi yan sa Ako Bicol, dahil natawan kami ki dakulaon na proteksyon kang Barangay Buhatan, asin an Alimsog. Kaya, maski sisay kaapoton mo sa Buhatan, Alimsog, dakulaon ang papasalamat, dakulaon ang pasalamat mi sainda. Kang ako nakaagom, nabubuhay ako, nagabal-abal ako sa dagat. Iyo, diyan ako nabubuhay. So, dakulaon ang pagbabago kang Alimsog sa presente. Ikumpara mo kang panahon buda ngunyan. Ang Alimsog, ikumpara mo sa Buhatan, buda digdi kang panahon ang mga tindahan, alangkaw digdi ang presyo sa Alimsog kaysa sa Buhatan. Aram mo kung nata, masaod sinda sa banwa, maduong sa Buhatan. Mapabagit sinda kang sinaodan ninda, mabayad. Masakay sa motor, mabayad. Pag-abot digdi sa Alimsog, mabayad na naman, ta maharatod. Ngunyan, ano ang nangyayari? So, Alimsog, magastos ki 70 pesos, mabakal ki sarong litro, ta may mga serbis na sinda, diretso na dyan sainda. Kaya, kami, Buhatan, Alimsog, dakulaon ang pasalamat mi sa Ako Bicol. Salamat.
Ako si Eduardo Corpus. Dayo lang ako dito. Pero inabot ko na rito ang sakripisyo ng mga tao rito. Wala pang kalsada rito. Ang Ako Bicol, hindi rito second district. Pero si Congressman, first district. Mula nung tumira ako rito, wala pa ako nakitang naitabang niya tungkol sa kalsada namin. Kaya nagpapasalamat kami sa mga tumulong dito para magkaroon ng kalsada, naihahatid lahat ng mga pasyente na dapat maihatid na maagap, na hindi mapunta sa ospital, magagadan na. Kaya nagpapasalamat kami ng marami. Yun lang po.
Diyan po sa opinyon po ni Mayor Crisel, makulogon po sa buot. Kasi ako mismo, naranasan ko ang sakripisyo kaito. Kaya siguro nasabi ko na po sa imo kasubago na may beses diyan na muntik akong malunod. Nagsakay ki bangka. Nagkabararian ki paltik, maukulon kaito. Mala ngani, yaon digdi. So, narumduman ko pa si gurangan mi na yaon digdi. Ang motoran kaito, ina kaito. Yaon so bayanihan system pa kang mga tawo digdi. Duman ako nagkaigwa kang kusog kang buot ko na dai ako napapawot maggibo ki request, ki resolution, manungod para sa improvement kang barangay mi na makaabot digdi. Tanganing itong panahon na itong naranasan ko, dai na maranasan kang iba. Nganing wara nang buhay na mabuwis pa, por dahil sa wara kaming access na maray na agihan.
Kahit po yung mga bata, nabago yung pananaw sa kanilang mga sarili, nabago yung pangarap. Dati pangarap ng mga bata sa amin, pagbubutihin ko ang pamimingwit. Magpapagawa ako ng bangka. Ngayon, naiba na po. Magtatapos ako ng pag-aaral. Magtatrabaho ako sa abroad. Makatulong ako sa pamilya ko. So, nagkaroon na ng mga pangarap. Nabuhay yung mga pangarap dahil sa mga project na ito po.
Sa hiling mo po tabi, Kap, dahil ini po tabi na proyekto medyo haloy na, nata ta ngunyan po ini nauungkat? Sa hiling mo po, sa saimong personal po na pag-assess, ini po ba may kinaaraman sa trabaho, personal o politika?
Personal and politics. Kasi yun dyan masimbag ko because malapit na baga po ang eleksyon. Hindi magandang pakinggan na idadamay yung barangay. Kahit yung future pala namin, isasakripisyo dahil lang sa personal, dahil lang sa politics. That's not good.
Sana, kang inot na mga panahon na dai pa nangyari ining may mga sabing eleksyon, ginibo na iyan. Tanganing dai sinda makoneksyon duman sa iyan na mga kamawotan ninda. Kaya, sa mga siring po kaiyan, ang sa gabos po na politiko, dai po iyan adalan na strategy Na iyo ang dahilan na magkariribok ang banwaan, ang mga tawo, por dahil sa dai magkasararo. Kaya ang isipon kang mga politiko, pagtabang sa nangangailangan, sa laylayan, dapat iyo ang gibohon ninda, bako pagparibok.
So I represent, by the way, I represent the government media, Radyo Pilipinas, under the Office of the President. In terms of impact, economy, education, road access, peace and order, nabanggit po ninyo, health, and then disaster. So ngayon, ma'am, kayong dalawa po on both angle, dun po sa impact of the project, and sabi niyo nga po kanina na talagang impacted kayo because of this issue. Now, ang tanong ho natin, ano po yung general impact na po in all of this aspect? Kung ang gauge po natin is 100%, na-achieve na po natin, kung ano man po yung kulang pa, hindi. Basically, 100 is the highest. Saan po natin na-achieve na all those impact na dapat madala po ng government dito po sa inyong barangay? Specifically, kayo po, Kapitan of Alimsog and sa Kapitan of Buhatan. One by one lang po, ma'am, please.
95 ako. Dai ko nguna i-100% ta ongoing construction pa kami. Pag iyan natapos ang construction na iyan, iyan ang maging 100%. Dakulang tabang ini samuya, sa lugar mi, sa residentes ko, in terms of disaster, in terms of livelihood, in terms of education, in terms of health, in terms of peace and order situation. Sa gabos na po, so dai ko nataram ta kung nalingawan ko na. Sa gabos po na, ano, dakulang tabang po siya.
Para sa akin, yung impact nasa 80%. Kasi kung medyo iaangat natin yung ating view, yung ating kaisipan para sa community development, hindi pa man talaga mag 100%. Remember, nagsisimula pa lang yung development na una pa lang kaming recipient ng malaking project na to.
Ano an mensahe mo? Ta garo iuragan si Manay duman sa mga nagaparapost sa social media, lalo na duman sa mga bise gobernador, saka duman sa mga budol pang media na nagpaparapost sa Facebook.
Hapot ko pa po kay Ma'am Crisel Lagman, kung nata po ta an saiyang ama, magayon ang kalakawan man kan programa digdi sa samuya. Dati, kan siya po ang ano. Ngunyan po, ang apot ko po kay Madam Congressman Crisel palan po. Nata po ta pigkokontra niya ang padagos na history kan saiyang ama na magayon man kuta ang ano digdi sa samuyang barangay. Iyan lang po ang gusto kaming iaabot sa saiya, tanganing maaraman niya po. Na dai niya po, iyan si John Alegre, nagkukontra man po siya sa samuya. Na dai niya po aram na kami po, grabe ang sakripisyo mi kan samuyang mga aki. Nagdara ngani kami ki mga aki-aki na naghihilang, nagtitinga-tinga na sana, tig-alsa mi diyan sa ano, Magapo. Kaya iyan ini, dakulaon po ining pighahagad mi na mapadagos po ining samuyang proyekto digdi, lalong-lalo na po ang mga maray ang boot na yaon po pig-atod digdi sa samuya ang proyekto.
Gabos po na kadipisilan digdi, naranasan ko po. Gabos po iyan, nadanasan ko. Pero po, kang panahon po kaya, sa 30 years na iyan, naging barangay kagawad man po ang ama ko. Digdi po talaga nagkulugon ang buot ko na maray. Duman sa post na ito, na taramon na tinawan ang Alimsog ki dakulaon na budget, samantalang sadayuton man lang kaming barangay na may siring kaning household. Ang ama ko po kang inot, sarong barangay kagawad, minsan nasusugo pa ako sa banwa, magdara kang mga proposal. Ang apod po kang proposal ninda kato, farm to market road. Pighihiling na ninda ini kang inot pang panahon sa munisipyo, sa mismong opisina ni Congressman Lagman, hanggang sa nakaabot sinda sa mga non-government organization para lang matawan kami kati. Tas ngunyan ko po napagtanto na kaya palan kami dai tigtatawan, ta sadayuton lang kaming barangay. Nakulogan po akong maray sa mga official kato na grabe ang pagdesider. Na iyo palan ang dahilan kaya di kami tigtatawan. Ta sadayuton lang kaming barangay. Makulogon po an sa buot. Kaya ngunyan po na igwa kaming budget na arog kan, dakulaon na pasalamat ta ang mga aki mi dai na maranas kang arog kang dinanas mi. Dakul po kato na mga kasabayan ko na dai na gusto magpadagos mag-eskwela. Ta kami, kaipuhan ming makiuron sa samuyang mga kamidbid sa sentro. Kung pwede kaming makiistar para lang kami makatapos king pag-adal. Di ba? Tapos ngunyan, kung gururang na kami, solo parent ako. Kung dai ang tinampong ini, dai ko makakairiba ang aki ko habang nagtatrabaho ako kasi dai ko kayang mag-uli uro-aldaw. Ngunyan na may tinampo na, pwede akong maging tatay at the same time maging nanay sa aki ko, di ba? Kaya makulog ang buot ko sa nagkukontra sa proyektong ini. Pasalamat ako na may tawong nag-inisyar na maging totoo ini sa satuyang barangay. Siguro, maski sisay man siguro mapasalamat. Iyo man sana po, tabi.
Ayan, good morning po. By the way, ako po pala si Richard Valderrama. Dati man po akong SK chairman digdi. So, saro po akong nakaranas man kung gurano kadipisil or pwede ko nganing taramon na padusa ang ano, lalo na ang in terms kang transportation mi digdi. So, Sakuya pong opinyon, sana sa arog po kang ini, since aram ta po baga gabos na ang issue na ini nagluwas, sabi ngani po nindo kasubago, ngunyan na mga eleksyon, sana po, ano, bakong patiribayan pagrarautan. Sana po, patiribayan kamo kang leadership nindo. Pagarayunan kamo ki giniribo, bakong patiribayan ki pagrarautan sa kung sain-sain man na sekta. So, sakuya po, ano, dakulang salamat sa nagtao talaga kang budget na ini. And at least siya, nailing niya na deserve mi ang tabang na arog kang ini. And inot na inot, sa sakuya tabing pagkakaintindi, ang tabang para sa dapat tabangan. Iyo po, dai man po pwedeng irason na arayoon ka na. Dai ka naman ngani gayod, ang barangay ngani gayod nindo, dai naman naiiling sa mapa. O, dai ta na gayod tabangan ang mga tawong rayaon diyan. No, sala po. Para po sa kaaraman nindo, dakulo naman po ki mga taxpayers digdi. And ang tabang, warang tigpipili. Para sa gabos po iyan. And kami po, digdi sa barangay, nangangarap man po kami na makaiba kami duman sa tigaapod na modernisasyon. Iyo po, abo mi pong ma-stuck sa bulod. Iyo, ta kami po, naranasan mi na, ay, uruya na naman niya sa mga taga-bulod. Di ba? Iyo, saro po ini sa magayonon ta, at least, ngunyan po, may visyon na baga kitang naiiling na wow, bako palan imposible ang mga dating pangarap sana. Bako lang palan imposible na mangyari na ay mag-angat man ang lugar mi, mag-angat man ang barangay mi. Salamat na lang po sa nagtao kang budget. Sana po, di po ini maputol, ano, iyo lang po ang agad ming mga, ano, residente. Sana po, di ini maputol. Sana magtuloy-tuloy. Sana mag-improve. Sana magkaigwa po kita ki quality na tinampo, magayon na tinampo. So, dai basta-basta mararaot ki maski ano man pong bagyo ang mag-abot. Iyo man sana.
Duman po kay Mayor Crisel, manungod po sa issue ining nagluwas, sana suportahan mo po kung ano po ang dadarahon digdi samuya na proyekto o budget, ta ini po dakulang tabang samuya, dakulang tabang sa barangay ko, dakulang tabang sa mga residente ko. Dai na po ipagpaagi na magkaigwa po ki ribok o kaya magkaigwa po ki daing pagkaintindihan both lado, lalo na po ngunyan na maabot ang election period.
Maraming salamat. Yun din ang kwan ko, na wag na tayong magdala sa mga tao ng mga conflict na sisimulan ng away. Kung Kung may mga kuwan kayo, nagkakandidato, wag nyo nang idamay kami na mga barangay captain. Tulungan nyo na lang po kami na yung mga projects, proposal namin mangyari. Kasi yun naman talaga ang hanap namin. Sino ang taong malalapitan namin? Sino ang taong makakatulong sa amin para mapansin kami ng gobyerno?
Hagad ko sa Ako Bicol Party List na ituloy-tuloy ang programang ini. Dai na po pag-ulangon kung sisay pa man ay mang nag-isip na magkaigwa ki problema. Tanganing magkaigwa ki improvement, gabos kita. Dahil ini bako lang digdi sa Alimsog makapokus ang plano, poon kung sain magdugtungan na po coastal road, maging national road. O imagine, imagine ta, national road, Alimsog, maagihan ki national road, dakulang onra. Okay, salamat. Ako Bicol Party List. Tuloy-tuloy ang tabang po nindo.